Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Happy Easter po sa ating lahat. Easter season pa rin. Ang pagbasa natin sa araw na ito ay galing sa chapter six ng libro ni San Juan. Ito ay tungkol sa pagpapabilis ng sagot sa ating mga dasal. Sabi sa ating ebanghelyo, ano pong himala ang maipapakita ninyo upang sumampalataya kami sa inyo? Ano pong inyong gagawin? Ang ating mga ninuno ay kumain ng mana sa ilang, ayon sa nasusulat. Sila'y binigyan niya ng tinapay na galing sa langit, sabi nila. Sumagot si Jesus sa ating ebanghelyo, pakatandaan ninyo, hindi si Moises ang nagbigay sa inyo ng tinapay na galing sa langit. Ang aking Ama ang nagbibigay sa inyo ng tunay na tinapay na galing sa langit. Sapagkat ang tinapay na galing sa Diyos ay ang bumababa mula sa langit at nagbibigay buhay sa sangkatauhan. Sumagot sila, Ginoo, bigyan po ninyo kaming lahat ng tinapay na ito. Sinabi ni Jesus, Ako ang tinapay ng buhay. Ang lumapit sa akin ay hindi na nagugutom kailanman, at ang sumasampalataya sa akin ay hindi na nauuhaw kailanman. Kaibigan, kapatid, Easter na. Meron ba kayong hiningi o pinagdasal ng Kwaresma na inaasam-asam ninyo? May himala ba o sagot sa dasal na hinahanap? Natanggap mo na ba ito? Alam niyo ho, kami ni Missus may mga pinagdadasal din ng taimtiman ng Kwaresma. At unti-unti, lumiliwanag ang mga dasal namin. Alam niyo ho, sa awa ng Diyos, nagkaroon ng pag-asa ang mga maliliit na negosyo na aming pinapatakbo. Nung isang taon, halos naghihingalo na isang negosyo namin. Ngayon nagkakaroon ng pag-asa. Patapos na rin po halos ang, ang kami sa pagbabayad ng tuition fee ng apat naming mga anak sa pribadong paaralan. Unti-unting nakakabayad sa mga bayarin. Patapos na rin po sa school ang mga bata ilang linggo na lamang. Patapos na rin po ang mga check-up ni Missus para malaman kung ano nga talaga ang kanyang kalusugan at makapagkumpu-, makapagkonsulta ng tamang doktor. Kaibigan, kapatid, ano ba ang hinihingi mong tinapay kay Lord? Ano bang dasal ang hinihingi mong masagot? Nakuha mo na ba ito? Hayaan mo magbigay ako rin ng tatlong tip para mapabilis ang tugon sa mga dasal mo. Una, maging klaro sa dasal mo. Maging klaro sa dasal mo. Sabihin mo kung ano talaga ang nais mo. Maging specific, ika nga. Yan ang paalala sa akin ni Lord pag nagdadasal kami o ako.
Pangalan, pangalanan mo ang mga taong pinagdarasal mo. Lagyan mo ng halaga ang hinihingi mo. Sabihin mo kay Lord ang gusto mong mangyari. Siya ay ama na nakikinig at gusto niyang malaman ano ba talaga ang gusto mo para alam din niya kung ano talagang isasagot niya para sa iyo. Pangalawa, humingi ng dasal sa ibang tao. Humingi ng dasal sa ibang tao. Sabi sa Mateo chapter eighteen verse nineteen, tandaan ninyo kung ang dalawa o tatlo sa inyo ay nagkaisa dito sa lupa sa paghingi ng anuman sa panalangin, ito'y pagkakaloob sa inyo ng aking Ama sa langit. Humingi ng dasal sa pamilya ninyo, kasama sa community, sa pare o sa pastor. Kung Katoliko ka, humingi ng dasal sa mga santo at santa, pati na mga kamag-anak mo na namayapa na, yung mga nauna sa iyo. Alam nyo, gawain naming pamilya yan. Nagdadasal kami. Lalo na kami mga bata, pag pupunta kami ng school. Pag magkasama kami ni Missus, nagdadasal kami. Alam nyo, parang mas mabilis at mas malakas ang dasal namin pag sama-sama kami. Pwede rin yung sabayan ito ng ayuno o fasting o sakripisyo o dagdag gawaing mabuti tulad ng pagtulong sa kapwa. Gusto po ni Lord yan. Pangatlo, magtiwala lagi sa sagot ng Diyos. Magtiwala lagi sa sagot ng Diyos. Kami po ni Missus, siyempre, gusto namin kumita sa mga maliliit namin mga negosyo. Pero napansin namin, lalo na itong Kwaresma, habang nagdadasal kami, mas lumalakas din ang loob namin. Mas nagkakaroon kami ng lakas na kahit anong mangyari, kumita man o malugi, mahal pa rin namin si Lord. At alam namin mahal na mahal pa rin niya kami. At syempre, mahal na mahal pa rin namin ang bawat isa. Sabi namin ni Missus, walang sisihan at magsusuportahan pa kami lalo sa mga ginagawa namin. Alam nyo, hindi pa namin alam kung kikita talaga kami sa isang neg- negosyo na pinasok namin. Pero ang mahalaga sa amin, alam namin na sagot pa rin kami ng Diyos. Kaibigan, kapatid, may hinihiling ka ba na tinapay kay Lord? May hinihiling ka bang dasal na gusto mong sagutin niya kaagad? Maging klaro sa dasal mo. Humingi ng dasal sa ibang tao. Magtiwala sa sagot ng Diyos lagi. Sasagutin ka niya. Kung kayo po ay nag-bless ng video na ito, pakilike naman po ang page at pakishare ang video sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay. Muli, ako po si Brother Roy na nagsasabi sa inyong pagpalain tayo nawa ng ating amang punong-puno ng grasya at pagmamahal. Happy Easter po sa inyo.